What's up? Good morning, guys. Ito yung malapit sa Laguna Lake. Ganda ng araw ngayon. Magandang araw. Kunin natin yung bago nating pangisdang dihangin. Ito sa isa sa pinakamagandang maker dito sa Taytay. Sige guys, tingnan natin kung okay na. Dito na tayo kay Master Ting, guys. Ito na yung paggawa natin, no. Pwede kayong mag-customize kung ano yung gusto nyo. Wala problema sa kanya kung ano yung gusto nyong design.
Hindi naman ganun kalakas ito.
Oh, yan guys. Ito po ay dihangin lamang, ah. Hindi ito ano, hindi ito <laughs> live, baka may basher na naman tayo diyan. Ayan.
Oh, kita mo?
Pang cream dory namin yan guys, yung pang cream dory fishing, tsaka pang tilapia.
Nakita mo yun? Nakita mo yun? Ha? Tama, bakit naman yun?
Ayan, si Master Virador yan. Ayan.
Ano niya?
PM lang kayo sa amin guys para ano tayo. Quality na gawa guys.
Pag-down na naman tayo nito next week.
Ito po ay dihangin lamang mga idol, mga master.
Magkano pa rin ganito? Ganito yung tsura.
1.5. Yung ano, defolding.
Ganito ang forma.
Pang ano, pang source of livelihood namin ito sa pangingisda guys.
Ganda.
Pangingisda lamang.
Ang lakas.
Okay. <laughs> Lulog ako.
Huwag mo ititira.
One cut niyan, magkano ka, magkapamarita pa dito sila.
Okay na oh. Ito na guys. Kapold na siya.
One.
Pang handy ang bag lang siya.
Pero,
May si Master Ting, PM lang kayo sa amin to, Master Virador.
<laughs>
<laughs> Dito lang sila.
mahirap ma 0-0 sa tilapia kasi gumagano siya.
Kaya nga eh. Sisipa yan eh. <laughs>